Hoy, lahat! Nagiging viral ang showbiz buzz, at sa pagkakataong ito, nasa gitna na si Janella Salvador. Ngayon, sinisira namin ang kanyang matapang na tugon sa mga chismis sa breakup na kinasasangkutan ni Klea Pineda. Kunin mo ang iyong popcorn at sumisid tayo. Ang kislap ay lumipad nang magsama sina Janella Salvador at Klea Pineda sa Open Endings, isang sapphic film na itinampok sa Cinemalaya dalawang libo at dalawampu't lima, kung saan ang onset closeness ay nagliyab ng mga imahinasyon. Di nagtagal, kinumpirma ni Klea ang kanyang paghihiwalay sa longtime girlfriend na si Katrice Kierulf, at nagsimulang umikot ang mga bulong, si Janella ba ang third party sa breakup na yon? Noong Agosto tatlo, sa Yelay Gala dalawang libo at dalawampu't lima, sa wakas ay hinarap ni Klea Pineda ang mga chismis. Buong puso niyang itinanggi na may kinalaman si Janella, walang third party na nangyari, deklara niya na binigyang diin na ang kanilang on-screen closeness ay puro professional at work-related. Tama na dagdag niya na humihimok sa mga fans na itigil na ang haka-haka, ngunit ang mga alingawngaw ay hindi namatay. Kinabukasan pagkatapos ng gala, ang mga sightings nina Janella at Klea na magkasama sa Manila Marriott Lobby ay nag-circulate online na nagpasimula ng mga chismis. At itinuro ng mga tagahanga ng social media ang mga misteryosong post, nagtutugma ng mga caption, katulad ng mga backdrop, bilang mga pahiwatig sa higit pa. Then, on September three, at the twenty-one Cinemalaya Independent Film Festival, Janella Salvador delivered her response. She firmly stated, "Hindi po ako part ng breakup. Hindi po ako third party." She added she's in a good place right now and preferred not to discuss personal matters in that setting. Ang kontrobersyang ito ay nagniningning ng isang spotlight hindi lamang sa kultura ng showbiz tabloid, kundi pati na rin sa representasyon ng Gaidilis panandang pandagdag sa media. Ang Open Endings, isang queer-themed na pelikula, ngayon ay nagdadala ng dagdag na atensyon, hindi na lahat ay nakatuon sa sining. Ang mga tagahanga ay nahahati, ang ilan ay nagsasaya para sa isang posibleng pag-ibigan, ang iba ay pumupuna sa kung ano ang nakikita nila bilang sensationalism. Sa huli, kapwa itinanggi nina Klea at Janella na may kinalaman sila sa breakup. Kung ang mga headline ay sumasalamin sa katotohanan o ligaw na haka-haka lamang, na sa iyo na magpasya. Ano sa tingin mo? Drop your thoughts below and don't forget to like, subscribe, and ring the bell for more showbiz breakdowns.